Genesis Kapitulo 36 versikulo 1 hanggang 43. 1. Ito nga ang mga lahi ni Esau, na siyang Edom. 2. Si Esau ay nag-asawa sa mga anak ng Kanaan, kay Ada na anak ni Elon na Hetho, at kay Aholibama, anak ni Ana na anak ni Zibeon na Hibeo. 3. At kay Basemat na anak ni Ismael, na kapatid ni Nabayot. 4. At ipinanganak si Eliphaz ni Ada kay Esau, at ipinanganak ni Basemat si Reuel. 5. At ipinanganak ni Aholibama si Jeus, at si Jaalam at si Korah. Ito ang mga anak ni Esau, na ipinanganak sa kanya sa lupain ng Kanaan. 6. At dinala ni Esau ang kanyang mga asawa, at ang kanyang mga anak na lalaki at babae, at ang lahat ng tao sa kanyang bahay, at ang kanyang hayop, at ang lahat ng kanyang kawan, at ang lahat niyang tinatangkilik na kanyang tinipon sa lupain ng Kanaan, at napasa ibang lupain bukod kay Jacob na kanyang kapatid. 7. Sapagkat ang kanilang pag-aari ay totoong napakalaki para sa kanila na tumahang magkasama at ang lupain na kanilang pinaglakbayan ay hindi makaya sila, sapagkat napakarami ang kanilang hayop. 8. At tumahan si Esau sa bundok ng Seir, si Esau ay siyang Edom. 9. At ito ang mga lahi ni Esau, na ama ng mga Edomita sa bundok ng Seir. 10. Ito ang mga pangalan ng mga anak ni Esau, si Eliphaz, na anak ni Ada na asawa ni Esau, si Reuel na anak ni Basemat, na asawa ni Esau. 11. At ang mga anak ni Eliphaz ay si Teman, si Omar, si Zepho, si Gatam at si Senas. 12. At si Timna ay babae ni Eliphaz na anak ni Esau, at ipinanganak niya kay Eliphaz si Amalek. Ito ang mga anak ni Ada na asawa ni Esau. 13. At ito ang mga anak ni Reuel, si Nahat, si Zera, si Sama at si Miza. Ito ang mga anak ni Basemat na asawa ni Esau. 14. At ito ang mga anak ni Aholibama, na anak ni Ana, na anak ni Zibeon, na asawa ni Esau, at ipinanganak niya kay Esau, si Jeus at si Jaalam at si Korah. 15. Ito ang mga pangulo sa mga anak ni Esau, ang mga anak ni Eliphaz, na panganay ni Esau, ang Pangulong Teman, ang Pangulong Omar, ang Pangulong Zepho, ang Pangulong Senas. 16. Ang Pangulong Korah, ang Pangulong Gatam, ang Pangulong Amalek. Ito ang mga pangulong nagmula kay Eliphaz sa lupain ng Edom, ito ang mga anak ni Ada.
17. At ito ang mga anak ni Reuel na anak ni Esau, ang Pangulong Nahat, ang Pangulong Zera, ang Pangulong Sama, ang Pangulong Miza. Ito ang mga pangulong nagmula kay Reuel sa lupain ng Edom. Ito ang mga anak ni Basemat, na asawa ni Esau. 18. At ito ang mga anak ni Aholibama na asawa ni Esau, ang Pangulong Jeus, ang Pangulong Jaalam, ang Pangulong Kora. Ito ang mga pangulong nagmula kay Aholibama na anak ni Ana, na asawa ni Esau. 19. Ito ang mga anak ni Esau, at ito ang kanilang mga pangulo, na siyang Edom. 20. Ito ang mga anak ni Seir na Horeo, na nagsisitahan sa lupain, si Lotan at si Sobal, at si Zebayan, at si Ana. 21. At si Dison, at si Ezer, at si Disan. Ito ang mga pangulong nagmula sa mga Horeo, na mga angkan ni Seir sa lupain ng Edom. 22. At ang mga anak ni Lotan ay si Hori at si Heman, at ang kapatid na babae ni Lotan ay si Timna. 23. At ito ang mga anak ni Sobal, si Alvan, at si Manahat, at si Ebal, si Zepho, at si Onam. 24. At ito ang mga anak ni Zibeon, si Asia at si Ana. Ito rin ang si Ana na nakasumpong ng maiinit na bukal sa ilang, nang pinapanginginain ang mga asno ni Zibeon na kanyang ama. 25. At ito ang mga anak ni Ana, si Dison at si Aholibama, na anak na babae ni Ana. 26. At ito ang mga anak ni Dizon, si Hemdan, at si Eshban, at si Ephraim, at si Cheran. 27. Ito ang mga anak ni Ezer, si Bilhan, at si Zaavan at si Akan. 28. Ito ang mga anak ni Disan, si Hus at si Aran. 29. Ito ang mga pangulong nagmula sa mga Horyo, ang Pangulong Lotan, ang Pangulong Sobal, ang Pangulong Zibeon, ang Pangulong Ana. 30. Ang Pangulong Dizon, ang Pangulong Ezer, ang Pangulong Disan. Ito ang mga pangulong nagmula sa mga Horyo ayon sa kanilang mga pangulo, sa lupain ng Seir. 31. At ito ang mga hari na nagsipaghari sa lupain ng Edom bago maghari ang sinumang hari sa angkan ni Israel. 32. At si Bela na anak ni Beor ay naghari sa Edom, at ang pangalan ng kanyang bayan ay Dinaba. 33. At namatay si Bela, at naghari na kahalili niya si Jobab na anak ni Zera, na taga Basra. 34. At namatay si Jobab at naghari na kahalili niya si Husam, na taga-lupain ng mga Temanio.
35. At namatay si Husam, at naghari na kahalili niya si Adad, na anak ni Badad, na siya ring sumakit kay Midian sa parang ni Moab, at ang pangalan ng kanyang bayan ay Avita. 36. At namatay si Adad at naghari na kahalili niya si Samla na taga Masreka. 37. At namatay si Samla at naghari na kahalili niya si Saul, na taga Rehobot na tabi ng ilog. 38. At namatay si Saul, at naghari na kahalili niya si Baalana na anak ni Akbor. 39. At namatay si Baalana na anak ni Akbor, at naghari na kahalili niya si Adar, at ang pangalan ng kanyang bayan ay Pau, at ang pangalan ng kanyang asawa ay Mehetabel na anak ni Matred, na anak na babae ni Mezob. 40. At ito ang mga pangalan ng mga pangulong nagmula kay Esau, ayon sa kani-kanyang angkan, ayon sa kani-kanyang dako, alinsunod sa kani-kanyang pangalan, ang Pangulong Tima, ang Pangulong Alva, ang Pangulong Jethet. 41. Ang Pangulong Aholibama, ang Pangulong Ela, ang Pangulong Pinan. 42. Ang Pangulong Senas, ang Pangulong Teman, ang Pangulong Mibzar. 43. Ang Pangulong Magdiel, ang Pangulong Hiram, ito ang mga pangulo ni Edom, ayon sa kani-kanyang tahanan sa lupain na kanilang pag-aari. Ito'y si Esau na ama ng mga Edomita.